Magandang hapon, mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa Buaya. Oo, nandito po tayo sa Basak, Mactan, Cebu City. Oh, Mactan, Lapu-Lapu City, mga kababayan, ha. Nandito po tayo ngayon. So may mga comment tayo, mga kababayan. May mga bigyan natin ng comment dito si alias Bikoy. Ito naman na lumabas na naman si alias Bikoy, mga kababayan. Ha? Lumabas na. Magkaano kaya ang natanggap nito, mga kababayan? So, by the way, mga kababayan, ito ang hiling ko lang sa inyo bilang tulong mo na rin sa akin, mga kababayan. Ha? Kung mabigat sa iyong puso, panoorin mo lang aking video. Kung mabigat sa iyong puso ang pag-like at share sa aking video, subscribe sa aking video. Kung mabigat sa iyong kalooban, panoorin mo lang, kababayan, aking video. Okay na ako sa iyo, okay na ako dyan. Pero kung i-like mo rin, subscribe ang aking video, like share, sus, ito na, mga kababayan, ang aking pinakamalaking papasalamat sa inyo. Ha? So malay mo someday magkita tayo at isa rin ako na makatulong sa inyo, mga kababayan, ha? Maraming maraming salamat. Habang tumatagal ang aking vlog, so unti-unting dumadami ating subscriber. So ito, 40 subscriber na ako, mga kababayan. So sa 40 subscriber, mga kababayan, so maraming maraming salamat sa inyo. Taos puso kay ito yung nagpapasalamat sa inyo. So by the way, mga kababayan, ito ang ating bigyan ng reaction itong si alias Bikoy. Ito si alias Bikoy, itong kanang video, ginagawa-gawa lang kuno ito niya. Ito ay isang gawa-gawa lang kuno, by imagination para makarating siya sa Senate, para mapakita niya ang mga dokumento na talagang totoo. Ito, mga kababayan, ito ay isang lawgaw sa investigasyon, ha? Ito ay nagbibigay ng gulo sa investigation dito, mga kababayan, ha? Nagbibigay ito ng gulo sa investigation. Bakit? Lumilitaw na naman ang isang witness, kung ano-ano na lang ang pinagsasabi. Ha? Kung ano-ano na lang ang pinagsasabi, mga kababayan. Ito daw ay para mabigyan ng pansin, ay imahinasyon lang, gawa-gawa lang niya. Ha? Kaya nagalit si Senator Bato de la Rosa. Anong akala mo sa amin rito, grade 1? Ha? Anong akala mo sa amin rito, grade 1, grade? Ha, mga senador na kami, nag-imbesta kami rito, hindi kami nag-joke-joke rito. Ha? Bakit ganyan? Ano ang imahinasyon mo lang? Punta ka lang rito para imahinasyon. Ang sagutin mo ang nasa video. Ha? Ang sasagutin mo ang nasa video. Yun ang totoo. Hindi yung magawa-gawa ka ng story dyan.
Yun ang totoo, mga kababayan. Ito isa itong magic sa investigation, mga kababayan. Kay nasa Jinggoy, Jinggoy, walang imik si Jinggoy kasi pabor sa kanya ang Magic Johnson. Ha? Na si Magic Johnson, Magic, mga kababayan, nasa kanya, pabor sa kanya. Kaya walang imik. Kaya, ayon na, tingnan mo ngayon si Jinggoy, napahiya tuloy sa kanyang sarili. Ha? Yan ang taong walang hiya. Tingnan mo. Ha? Kakalkalin mo pa ang isang kaso na hindi naman sa'yo. Pagkatapos doon, sinagot ka, sasabihin, iiyak ka. Tama ba yun? Ang investigation ninyo, mga kababayan, ang kailangang investigation para sa akin ay tungkol kung paano lumabas ang leak, kung paano lumabas ang dokumento. Ha? Kasi inamin naman na ni Agent Morales na itong dokumento nito ay siya ang gumagawa. Siya ang makapagkita sa confidential agent. Confidential agent. Ha? Siya ang pumunta doon. Pero galing kay hindi natuloy kay may nagsabi na huwag i-operate ng taong to. Ngayon, sino ang nagsabi? Ang kanyang labaw. Sinabi, sino nagsabi? Oh, Paquito Ochoa. Klarong-klaro, mga kababayan, ito ay hindi gawa-gawa. Ha? Hindi ito gawa-gawa ng isang tao. Hindi ito gawa-gawa lamang para lawgawin ang kaso. Para lang magpasikat. Hindi, mga kababayan. Ha? Klarong-klaro rito. Ha? Klarong-klaro rito, mga kababayan, na itong dokumento na ito ay legit talaga. Pinatotohanan talaga ito ni Senator Bato na itong dokumento na ito, totoo ito. May Xerox nga eh, sini-Xerox ito. Mean to say, may original pa ito. So, ang original ito, wala na sa files. May kumuha. Nandyan lang yan. May kumuha. Sino kumuha? Yun ang hindi nila alam. Ha? Yun ang hindi nila alam. Kaya yun ang targetin ninyo. Sinong kumuha para ma-verify, para ma-file ng kaso. Hindi si Morales yung i-ano ninyo. Ha? Gibain niyo ang credibility ni Morales. Bakit gibain ninyo? Siya naman nagpatotoo, nasa kanya niya yun, ang records na yun. Siya ang gumawa ng dokumento na yun. Siya ang pumirma. Oh. Di, legit ito, authentic ito. Kasi siya, umamin siya na siya. Kung gigibain ninyo ang credibility ni Morales, lumabas ito na document, kang Morales pirma, <clears throat> pagkatapos hindi siya umamin na hindi sa kanya. Ngayon, yun, ang patotohanan ninyo nga ang pirma na ito ay sa iyo. Bakit hindi mo aaminin sa iyo pirma to? Pero anong nangyari?
Ha? Pinahiya niya si Morales sa harapan ng mga national television. Ngayon, siya patuloy ang nahiya, pating pamilya niya. So by the way, mga kabayan, maraming maraming salamat, ha. Ito lang ang ating i-comment, mga kababayan. So maraming maraming salamat sa inyong suporta, mga kababayan. Hanggang dito na lang, mga kababayan. God is good all the time. All the time, God is good. Pitching your kaninyong tanan. May awa rin Panginoon, mga kababayan. Aangat at aangat rin tayo sa buhay. Think positive lang, mga kababayan, ha? Think positive lang. Maraming salamat, mga kababayan.